Oh, binubuhos na. Laki oh, ito malaki. Ito malaki, may maliit. Ito.
Boss Ed, Boss Ed.
Oy, boss. Ha?
Meron tayong 400 dito ah.
400 ito.
Shoutout na naman dyan.
Ayan oh, kaya. Oh, yeah. <laughs> Shoutout sa ano, sa Batang?
Batang Hamog dyan, magbago na kayo.
<laughs> Ang mga batang hamog, magbago na kayo.
Ado, wag ka na
400, 320.
400.
Ito, 320 lang.
320.
Picture mo si Ado.
Ay, sige.
Ito, 400 lang lang shout out ko.
<laughs> Magkano yan, kuya?
400 lang daw, 400.
Ayan. Invite mo naman sila sa dito. Invite mo sila, kuya. Sa Malabon.
Ah, dili, punta na kayo dito sa Malabon. Mura lang hipon, oh. 400 lang, oh.
Oh, yun, oh.
No. 400 lang, oh. Lalaki, oh.
Oh, yun. Ay, mas makasagala kayo. Ito malalaki, oh.
Siyempre.
Malamang magdagsaan sila ngayon.
Oh, magdagsaan yan. Ah, mga kakusa. 400 lang, oh. Ah. Dito sa amin, sa may kay Ryan lang, oh. Pwesto ni Ryan, oh. Ang dami, oh. Lalaki, oh. 400 lang, oh.
Oh, 400, oh. Sa mga naghanap ng masarap na suka, ito lang sa may ano, sa may harap ng ano ng tumpukan. Ay, ate. Wala sa Malabon, piyesta ng Malabon nga, piyesta ng Obando ah. Opo, dito lang itong suka. Magkano kilo dito, kuya? 230. Ay, oo nga. Bisugo tuloy. Dalagang bukid. Wala, duling na eh. Magkano ba dito? 240. Yeah. Oy, good morning, good morning, good morning. Good morning po sa inyo lahat. Shout out po sa mga kababayan po natin doon dito sa may Malabon. And happy Sunday morning, guys. At ang oras natin ay 4:45. So, yun no. So, samahan niyo ako guys, mag-update tayo ng ano no, ng sitwasyon sa may loob ng Malabon Fish Market. So, tingnan natin kung anong sitwasyon ng presyuhan ngayong araw. Actually, tinanghali tayo no, dapat kayo alas 4 eh. Pero at least para alam nyo kung ganitong oras may isda pa. At araw po ng linggo. Tingnan natin guys, samahan nyo ako. And good morning, good morning, good morning po sa inyo lahat.
Ito yung tumpukan natin sa labas, oh. Alas 5 na madaling araw is meron na, no? Try natin sa loob kung meron tayong mga isda makikita. Kung may meron tayong maabutan, ha. Medyo critical ang isda mga nakaraang araw, eh. So, subukan natin ngayong araw ng linggo. Baka sakali. Okay, so samahan niyo ako guys sa ating biyahe ngayong araw ng linggo. Critical na oras dito sa may Malabon, no? Mga alas 5 na madaling araw. Oh, 50 taho ngayon, no? 50. Wala na isda, te? Wala na isda? Ah, meron pa naman. Ayun. Oh, yun, ito meron pa, oh. Ayun. Ang tawag ito. Magkano? Malaki? Ito sa maliit. Sa maliit, boss. Ah, pakyaw, isang ano, banyera. Magkano pag sa banyerang ganyan? 8 to 30? May 30 kilos yung mga ganyan? Ah, 50. Ano, laki pala.
Magkano bawas?
Magkano tulingan? Magkano? 150? Ah, 110. 110. Boss, ganyan kalaki magkano?
Magkano to, boss?
200. 210? 210. Ay, magkano ba cost natin ngayon? 185? 185. Oh, malaki naman eh. 185. Boss, sa maliit magkano? Oh, 130. Sa ganyan, kuya. 130. 130. Saan biyahe niyan? Quezon City? Oo. Boss, dito, boss. Piso? Ito, ano? Malakapas, no? Ang tawag yan, malakapas? Magkano kilo?
120 yan. Piso, bibigay sa'yo yan, piso.
Kaya isa, ito piso, piso, no? Naku, piso, piso, dami. <laughs> Piso, piso, kahit saan, dami.
Eh, piso, piso, sige. Kahit saan yan. 130 bigayan niya, piso bibigay sa'yo yan.
Ilang kilo ba?
Ito manalo.
Yan, galunggong, 130. 120 kumuha na yan. Ayan, saan ay? Galunggong 130 yan ay, 120 kumuha na. Tay, piso na lang tay.
Piso. Ito.
120 na lang, boss. Piso na lang. Malat. Malat.
Gumagalaw pa.
Ilamin ko lang eh.
Tampal magkano? Ah, 250. Ah, sorted.
Hali na po yan. Sa Pampanga, Lamunda, Ipo.
So, kalamahan. Ah, sa magkano? 250. Espada natin magkano? Magkano?
220 po. Dito po, 220.
Dos.
Dito po kahit 170 na lang po.
Sa kitang?
Sa kitang kahit 170 na lang din po.
170.
220 po yan kanina. Kuya, buhay.
Magkano kilo dito kuya? 230. Eh sa Bisogo dito ganito?
Dalagang bukid.
Ay, oo nga, Bisogo tuloy. Dalagang bukid. Naduling na eh. Magkano ba dito?
Kahit 240 sige na, 240 bigyan ko 240.
240. Ito 360 oh. 360. Tilapia natin. Eh, ito na yung pinakamaliit eh, no?
Tilapia. Ito. May tilapia. Limahan.
Oo.
Limahan na patan.
Magkano kaya?
90.
90.
Sanda.
Hindi ko na bibigay sa ito. Ay, ito, mabigay na ito, 140. O, ayan, 150 ko lang bibigay sa iyo, 180 na yung dalawang lang bigay niyan.
Ayoko malambot.
Malambot, hawakan mo. Oh.
Yung ganyan, bibigyan mo sa akin.
Malaki naman lahat yan eh. Ito na nga lang matitira niya.
Magkano dyan, boss?
50, boss.
Ayun, so galing tayo sa loob, guys. Nakita niyo ang sitwasyon natin, no? Doon sa update tayo ng oras. Ang oras po ay ano pa lang, no? 5:30 pa lang, pero halos konti na lang yung isda. Ito, bebelo, oh.
May belo. Halos marami galunggong. Yun lang po ang natira sa atin sa loob ganitong oras. Kaya kung mamimili kayo ng mga isda, eh talagang ganito yung critical na oras, no, sa Malabon dahil nagkakaubusan na pagdating ng ano, pagdating ng alas 5 ng alas 5 ng madaling araw, halos wala na. Maganda talagang pumunta ito mga alas 9, alas 10 ng gabi. Yan, maganda. Op, may corner. Ayan, oh. Yan. Pinabihitin. Bigat ang karga eh. Ayun, sa kami dumaan din. Ayun, pinaka the best talagang pumunta rito guys, no. Pinaka the best talagang pumunta rito sa fishport ay alas 9 ng gabi hanggang alas 10. Marami na po ang laman fishport natin. Pero pag ganito alas 5 talaga, marami mga taga-Balde, mga taga-palengke, di ganito pupunta tulad si Kuya. Oh. Ngayon pa lang aangkat oh, ng paninda nila. Marami may dalang balde, kakapasok pa lang. Kasi nag-aabang sila ng ano, no, yung bang ano, yung murang presyo. Yan. So, yun, no? So, ituloy natin yung video natin sa may tumpukan. Tingnan natin kung anong sitwasyon. Dahil magkakaubusan na ng isda sa loob, sa labas, hindi po pwedeng mangyari yon. Dito sa labas, talagang kumpleto. Okay, so samahan niyo ako tanong, mag-update tayo sa may ano, sa may tumpukan. Okay, so good morning, good morning, good morning guys. At tinuloy natin yung ano natin, no, yung video natin sa may labas ng tumpukan. So ito po yung sitwasyon natin, no. Ayan, no, bumubulusok yung tao ngayon sa mga oras po na to. 5, alam pa lang, no, 5:45. At ito po ang sitwasyon natin guys. So mga iba kasama natin is nagtutumpok pa lang ngayon. Pero dito sa kabila is meron na. Ito to.
50 lang, 50, 50.
Ay, 50-50, oh. Yan, 50-50. 50-50 guys dito, oh. Kumbaga is hilera. Ito 300, oh. 300, 320. 320, 400. Sa hipon. Boss, ang aga. Oh, good morning, good morning, boss. Ikot muna ako. Mag-ikot ako sa Obando, piyesta ng Obando eh. Oo. Kaya kumuha na ako ng shot, tsaka dadampalit tayo.
Kaya mo pala dito.
Ah?
Napagdami tao eh, mamaya.
Oo. Hindi, balik ako ito mga alas 9.
Cut mo na. Oy! Boss, ito, 3, ano na, 150. 150 kalahati. 150 kalahati. Ay, hindi pala. 170, 175. Ayun guys, so meron tayong 300 na yellow pin. May laman kompleto, 350 ito. Ulo, buntot, 350. Inabutan ko sila, panay galunggong. Ito guys, meron tayo rito ano, ito, ano, gulyasan, 130. Bilong-bilong, 100.
Yan sir. What kailan yung ball, sir?
Yan, bilis, alis ka dyan. Ba, may alimango kayo ngayon ah.
Mamamatay ito, pasingawin natin to. Yes, mga idol, may mga alimango tayo ngayon, idol.
Ayos oh, limango oh, bagong dating lang. Aba, manalo yan boss ah.
Panalong panalo to, boss.
Bagong huli ah.
Ray, pilihan mo natin to, Ray. Pipilihan ba to?
Panalo oh.
So guys, buhay na buhay yung alimango natin.
Oh, ito babae oh, ang ganda oh.
Babae to, para si Beshi.
<laughs> Kaya lang wala pang presyo yan oh.
Wala si Beshi natin.
Wala pa, mamaya-maya balik natin ito yung presyo nito.
Wala pa sir eh.
Ito yung blockbuster na yung sigurado.
Yeah. Pamputripan talaga to.
Pero, huhuli lang oh.
Nakahuli na sir, kitang-kita naman oh. Oh.
<laughs> Panalo.
Ray!
Kaya yung presyo, wala pa, mamaya pa balikan natin yung presyo.
Galit-galita mo, sabi ko sa kamay muna dun eh. Lumabas ka rin, baka masisipit mo dito.
Ayun guys, oh. So balikan natin yung presyo niyan maya-maya kasi karating lang eh. Ayun ang presyo. 150, 120 yung bangus.
Oy, Ipon!
400. Eh, maliit eh. Yung maliit. 300. 300, pwede na to, 300. Oh. Dito guys, may 150 tayo. 150 na matambaka, tsaka galunggong na 200 guys. Ayun oh. 200 kilo, gulyasan. Ano ba yun? Ay, yellow pin ba yun kaya? Gulyasan. Ayos oh, 200 oh. Nakuha ni kuya, 200. Ito boss, oh, ano, 150?
150.
Kalahati. Magkano?
350. Ito nga, 350 yung 320.
350, di 175.
Pinakamaliit, 320.
Oh, hindi, okay lang yun. Maganda naman kasi, oh.
Tagal mo, Luz. Doon ako sa loob tumahay, walang ano dun. Wala si pre.
350. Ito 350, 300. Ito malaki, 420. Dami kinuha nila na yellow pin ni Kuya. Oh. Panalo itong yellow pin, oh. Panalo.
Ay, daing, di dapat sa
Maganda pa, oh. Ganda, tigas. 200.
Bakit ka konti ah?
Marami ka pa yellow pin, Kuya?
Meron pa naman.
Oo. Ayan, oh. Saan biyahe niyan, boss? Saan biyahe niyan, Kuya?
Saan ba tinitindahan niya?
Saan biyahe niyan? Saan biyahe niyan? Ah, Valenzuela. Ganda, 200. Ikaw lang yata may yellow pin, eh.
Eh, ano sila, puro tulyasan.
Oo. Wala, sa dulo dun, wala namang ano, yellow pin. Ewan ko rito banda. Wala rin.
Magkano pa to? Kuha ko nito. 6,000 pa to.
Oo.
6,000, tapos ano lang, 35 kilos lang.
Ganda yung sukat. Ayan, 200. 120. Sa kabila.
Para na isang daan niya, bigay ko niyan eh. Ilan? Dalawa. Lahat yan may taba, buhay pa.
Ay, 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 ay.
Opo, ah.
Ito, 110.
Maya-maya po yan, bossing.
Ba, 110, oh.
Meron po kami. Ano po? Wala. Malakalapate, wala po. Niloloko niyo ako, ha? Hindi, sige. Paano pwede? Hindi, oo. Nililinis natin.
360.
Doon. Ito, balik. Ito na lang. Ilang kilo lang naman ito, bossing. No? Tamang timbangan yan, no?
320, 350.
Oh. 2 kilo 3/4.
Ganda-ganda presyo hipon, ah.
Kaya nga maganda presyo. Ang liliit 320.
Oh, 3 kilo.
430 na sa loob ako, walang laman, panay galunggong. Panay galunggong.
Oh, 3 kilo, boss. Oh, 200, 600. Sariwa yan, darling, lahat, oh. Sariwa po yan lahat. Walang kulay-kulay yan, ma'am, daddy.
Ito kaya ate, 350.
Walang kulay yan, hindi kami
350 at meron 320 guys. So, ito.
Then dito merong 80 na ano, na galunggong, oh. Kumbaga pamprito-prito. Ayan. Magkano dyan, boss? 100, boss?
Saan, boss?
Ayun, 100. 100 lang, oh. Panalo.
Taiwan?
Anong isda to, ya?
Mo, taas niyan.
Kuya, danggit ba to, kuya? Ang tawag daw? Ang tawag daw? Ayun, danggit, kuya.
Ay, Boss Ed! Ang aga mo naman.
Oy, oo. Mag-obando ko eh. Piyesta ng obando. Ay, boss, sasayaw tayo. Baka sakali swertehin. <laughs> Baka pag-asawa pa ba? No, ate? Baka pag-asawa man tatlo. Ayun. Okay, so 120, oh. 120, tulyasan. Ano, tulingan pala. 200, ano, tawag ito? Dalagang bukid. Bilog. 130, kaya malaki, ano. Ayun.
Nakuha mo tulingan, sir. Magkano kuha mo tulingan?
Tulingan, tsaka bangus meron.
Ayun, kuha namin, mura lang sa
Ito malaki, oh, kay kuya, oh.
Dito pinaubaya sa'yo.
Taas eh.
Ito, 100 na lang yan, sa'yo na.
Ganda nito. 100, oh. Ito, 100, 100.
Ay, Boss Ed, shout out, Boss Ed!
Yeah. Ay, boss.
100 lang ang danggit natin dyan, ha?
Ayun, sanda-sanda lang, guys, oh. Dami.
100, 100 lang ang danggit natin.
Manalo yung talakitok, boss. Magkano talakitok natin?
150 ang kilo, boss.
Ayun, 150. Ang ganda, oh. Tayo sa kabila. Ito.
Kaya, boss, bayaran mo ito, 100 na lang yan, oh. Pukpok na yan.
Magkano tumpok niyan, boss?
100, boss.
Ayun, dami. 100, oh.
Ano sa'yo, te? Ay na lang yan, te, oh.
2, 4, 6, 8, 10, 10. Para 10 piso lang ang isa.
Ha?
Ah, magkano ba? 100, no?
100 ka mo.
100.
Sa'yo, te. Pili, te.
Ito tayo kina kuya. Uy, ganda ng tulingan, no? Ay, boss. Magkano tulingan natin? Ano, yellow pin.
Yellow pin, 120.
120, oh. Ay, ate, oh.
Presyong reject lang yan. Walang makakuha isda.
Oo. Wala, 4:30 sa loob ako, walang laman, walang laman. Yung mga nagbabalde, walang laman, no?
Wala ako. Wala, wala, ganun talaga.
Oo. Lagi ko nga binabanggit eh. Magkakaubusan sa loob, pero sa labas hindi.
Oo.
<laughs> Kasi parating pa rin yung truck, nag-aabang na eh. Kaya yung mga taga-balde, nagbabaka sakali lang eh, no? Pagdating na doon, panay galunggong.
Ano eh? O, tamang ikot ka lang, kuya.
Magkano dito sa ganito, kuya?
120 kilo niya ba?
120.
Yako. Bigyan yung Ate Bebing. Bibigyan yung Ate Bebing.
Tama na ako ano, kuya? Obando? Piyesta ng Obando ngayon eh. Baka makapag-asawa tayo ng bago. <laughs> Makapag-asawa ng dalawa pa. <laughs> Eh, piyesta Obando ngayon, pangalawang araw.
Bando? Daming tao ngayon doon.
Oh, ang dami kahapon, dami. Unang araw. Sa mga ganyan kuya magkano? Sa mga ganyan? 250, no? Ayan, no? Ito malaki, oh. 250, malaki, oh.
Pinapatabi ko lang sa'yo kahapon.
Ito maganda, oh.
Kaya talaga nyo ni Peter lang buhos ko kalakal nyo ni Peter.
150. Yellowfin. Sakto sa sukat.
Ilang kilo? Tuna.
Ayan guys, oh. Pag nagkakaubusan dito sa may Malabon, kumukuha agad sila ng ano, ng bagong-bago eh, sa Market 3, oh. Ang dami. Ayan, ang dami, oh. Oh. Market 3, boss, no? Ayan, oh, bagong-bago, sariwang-sariwa, oh. Ayan, oh. Kapag nagkakaubusan dito sa ano, sa Malabon, dito sila sa may Market 3 kumukuha. Ayan, bagong dating lang, oh. Para ngayong linggo. Okay, so guys, eto na. Nag-uumpisa na yung bakbakan dito sa may ano, no, sa may Malabon natin. Gawa nga ng dumadagsa na yung ano natin, mga kababayan natin. 6 ano pa lang, oh. 5:45 pa lang, pero ayun na. Ayun na yung umpisa ng datingan ng mga ano natin, mga namimili.
Ito, ang daming hipon ni Kuya. Oh, oh, binubuhos na. Ang laki, oh. Ito malaki. Ito malaki, may maliit. Ito.
Boss Ed, hindi ka ba, Boss Ed?
Oy, boss. Ha?
Meron tayong 400 dito ah.
400 ito.
Shoutout na naman dyan.
Ayan, oh, kaya. Oh, <laughs> yeah. Shout out sa ano, sa batang.
Batang hamog dyan, magbago na kayo.
<laughs> Ang mga batang hamog, magbago na kayo.
Ado, wag ka na lumayo.
400, 320.
400 320.
Ito, 320 lang.
Picture mo si Ado yan.
Oh,
Ay, sige.
Shout out mo.
Oh.
ito, 400 lang lang shout out ko. Ito.
Ano ka rin mo?
<laughs>
Bata. Yan.
Magkano yan, kuya?
400 lang to, 400.
Ayan. Invite mo naman sila sa dito. Invite mo sila, kuya. Sa Malabon.
Ah, dili, punta na kayo dito sa Malabon. Mura lang hipon, oh. 400 lang, oh.
Oh, yun, oh.
So, 400 lang, oh. Lalaki, oh.
Oh, yun. Ay, mas makasagala kayo. Malaki, oh.
Siyempre.
Malamang magdagsaan sila ngayon.
Oh, magdadagdaan yan. Ah, mga kakusa.
Oh,
Dito. 400 lang, oh. Ah. Dito sa amin, sa may kay Ryan lang, oh. Pwesto ni Ryan, oh. Ang dami, oh. Lalaki, oh. 400 lang, oh.
oh, 400, oh.
Oo. Puta Ryan, ang ginagawa.
Eh.
Gusto magpabawas yan eh.
420, may 320.
Makikilala na ako ng mga sukay ko doon.
Ayun, kaya. Thank you, kuya.
Dito lang sa pwesto ni Ryan, ha. Pumunta kayo. Bayan. Bayan ng Malabon.
Ayun. So, happy Sunday, guys, no? At in-invite namin kayo na pumunta sa may Malabon para mamili ngayong araw po ng linggo. So, good morning, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat, guys, ha. Kaya, ikot muna ako, kuya. Thank you, kuya. Apo.
Yeah, upload mo kagad para makita ko na.
Mamaya, mamaya po. Apo. Alright, so guys, no. Ito po ang sitwasyon natin sa may Malabon. Medyo nag-uumpisa ng magano.
Ano, matanda ka na.
Guys, ah. Sa mga naghanap ng masarap na suka, ito lang sa may ano, sa may harap ng ano ng tumpukan. Ay, ate. Wala sa Malabon, piyesta ng Malabon nga, piyesta ng Obando ah. Opo, dito lang itong suka.
Na-traffic kami kagabi.
Ah.
Alas 4 kami pauwi.
Opo, dito.
Alas 4 kami na uwi. Ayaw mong papasukin.
Bakit?
Eh, doon kami dadaan pauwi.
Alright, so guys, no, update tayo ng oras. Ang oras po natin ay 6:30 ng umaga dito sa ating Malabon na market tour ngayong araw po ng Linggo. So, happy Sunday guys, no, sa mga kababayan mo natin sa may Malabon. Good morning, good morning, good morning. And magpapaalam na po ako sa inyo guys at medyo lilipat tayo ng location. Magdadampalit naman tayo nang sa ganun is makapagkape tayo at makapag ano, no, makalanghap ng hangin doon po sa may Dampalit Mega Dike. Diyan po sa may ano, papuntang Hulong Duhat. Diyan po sa may Dampalit Malabon. Okay, so good morning, good morning. At tara, pupunta tayo ngayon ng Dampalit. Good morning guys, good morning po sa inyo lahat. Hanggang dito lang po and keep safe everyone. Keep safe po ha.